Ay, nagsidating din. Ay, naku. Ang tatagal nila dumating. Naka-ready na yung pagkain, no? Ang tatagal. Liligpit na sila. Yung mga kakain, wala pa. Nagugutom na rin ako. Yate. Oh? Halos wala nang tao. Diyos ko, mio. Ayan pa lang dumating, oh. Ayan pa lang ang dumating. Asan na yung iba? Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Yung tatlo dun. Yung tatlo dun. Ayan na, nagsidating na yung mga, ano, tatagal dumating. Ayan, oh. Doon, tatlo doon, tatlo doon sa gilid, doon sa gilid, tatlo. Ay, nagsidating din. May awa kayo.
May tao dito?
Doon ang tatlo. Ay, nagsidatingan din. Yate. Ayop kayo, tatagal nyo. Sarap ng kain ng mga gutom na gutom, oh. <laughs> And the winner is Miles Valencia. <laughs> Busog-busog na.